Four ways Satan is trying to distract you. Mababasa natin, guys, dito po sa mga verse na ito. John 8:44. Mabasa natin dito na ang dyablo ay sobrang sinungaling talaga noon pa na ginagawa siya ng Diyos. Mula noon hanggang ngayon, ang kanyang trabaho ay magsinungaling, magnakaw at pumatay. Kaya alam na po natin kung sino yung tao na namumuhay sa mundong ito na puno ng sinungaling, pagnanakaw at buhay na walang kabuluhan. Kaya pag tayo ay binago ng Diyos, makikita po sa buhay natin. Kaya sabi sa talata dito, kaya kung sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay na nagsilipas na, narito sila ay pawang naging mga bago. Dito, sinabi dito na pag tayo ay nakatanggap kay Kristo, tayo ay bagong nilalang. Mabasa din natin dito sa verse na ito, alisin ninyo ang lumang libadura upang kayo'y maging bagong limpak na tulad na ngayo'y walang libadura, sapagkat ang kordero ay ating Paskwa ay nahiay na sa matuwid bagay kay Kristo. Dito po sa verse na ito na ang ating Panginoong Hesus Kristo ay siya ang ating Diyos na walang iba. Mababasa din natin dito sa verse na ito, guys, mga kapatid ko kay Kristo, na sobra pong ganda nito na mababasa natin sa John. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sinuman ay umibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Ano bang ibig sabihin ng pag-ibig ng sanglibutan? Yung mamumuhay tayo na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, na kumbaga ang ating pong buhay ay nakadepende lamang sa ating mga desisyon at ayon sa ating kagustuhan, na kung saan kung anong gusto natin, yun ang masunod. Kaya gusto ng Panginoon na hindi natin ibigin ang mga bagay dito sa lupa dahil marami pong mga bagay na tayo po ay magkasala, tulad po ng pag-iinom, pagbisyo, at gumawa ng mga bagay na malaswa na hindi ayon sa kalooban ng Diyos.